Ayan.
Dito pa mo dito ah.
Pagka, tapos bababa daw natin.
Dito mo ah.
Tapos baka naman tiya ito'y maano. Oy, oh.
Laki.
Ilang kilo ito, tatay? Hello mga kabalat! Samahan niyo po ako ngayon makimarites sa mga kamag-anakan ko at ito naman ang laging ugali natin, ang makimarites sa kanilang buhay. Charis! Sabi nga po pala nila, ay picturean ko daw nga itong kanilang mga nahuling banagan or lobsters. Aba, hindi naman nagpapahingi, puro picture lang. <laughs> Charis! Joke lang. Mamay, matalang ito walang latay. Yan.
Dito pa mo dito ah.
Di pag kagaling na. Tuwan-tuwa na naman si Papa sa iyo, haning. Oh, ay, si Tio Tony ay nagsisigang na. Wow! Bukod di, meron ka pang sitaw, Tiyo, hani, uha. Oh, sitaw.
Sitaw. Ito na lang, binigay, binigay ko yung karamihan kay Kuan.
Kanino?
Kay Kaya.
Tingnan natin. O yun, ito naman yung kanilang huli. Abay, itlogan pala ito, ah, haning. Dalawang kanyang nahuli. Ayan, oh.
Maglalakad ka, iniwan ka ng kuya mo.
Itlogan. Diba ga? Hi. Oh, ba't dito ka na? Hindi ka na napunta sa amin. Ikaw ang nakahuli na yung ano ah? Ikaw? Oh, pogi ang nakahuli nung ano. Yan ay aking pinsan na magaling manisid. Ayan, siya yung nakahuli ng ano, nitong banagan na dalawa. Oh, ayan yung banagan.
After nga po pala na anay aming nilinisan itong aming bangka at ipapaayos namin. At ngayong summer ay para magamit namin sa aming pamimiwas. Abay, kuskus dito, kuskus doon at medyo marumi-rumi at maraming dahon na nagkalat. Maya-maya pa'y may nagsisigaw na naman dito ah, at malamang ay may huli na naman itong si tatay na malaking isda.
Wait lang. Ako nga iniwan. Ako nga, ako nga iniwan ay.
Eh ito na nga ang aming ang mga kaganapan ah.
Ay kami.
Ay, ito na naman po kami. May malaki daw huli ang tatay. Wala lang! Wala! Uy, may huli. Sana'y mahuli ni tatay. Si... Saan? Ay! Lay, Lay! Kunin mo yung ano, Lay! Lay! Kunin mo yung drone! Madami pong nag-aabang sa
Abay maaga pala nga itong si tatay ay papondo na at malamang ay may huli nga itong malaking isda. At hindi na nga ako nakapag-antay kaya itong si Drone ay aking pinalipad na at tayo makikiusyosohan eh. Kapag nga po pala tayo ay nagpapalipad ng drone lalo na sa dagat ay hindi ko masyadong ibinababa si Drone kasi syempre iba talaga ang hasik ng salted water at kalimitan itong nagiging sanhi ng kalawang sa ating drone. Yun lang naman. So ayun na nga, confirm, ito talagang si Drone ay isa pa rin matri-, marites kagaya ng kanyang amo. <laughs> So confirm na may isdang nahuli si tatay at mukhang malasugi or swordfish nga po pala ang tawag dito sa English ang nahuli ni tatay ngayong araw na ito.
Nasaan na, Dek?
Ay, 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 makakatikim na si Kair.
Wow! Ito ang gusto ko ah.
Makakatikim na si Kair.
Pala!
Sanlay.
Oo!
Aba, malaki. Mangangati ako na.
Oo, oo, oo. Laki oh.
Ginanto.
Lampas. G S lang yun.
So after nga po pala na, ah, na, nagka, na pinagkaguluhan ng buong barangay namin dito ay the usual na ginagawa, pinapalang po at, at ng pare-pareho ang laki ng pagkakahiwa. Ang kabuuan nga po pala ng, ng, ah, kilo ng isda ay halos sampung kilo at halos apat na kilo ang ibinenta namin.
Ilang kilo ito, tatay?
Yung iba nga po pala ay pinagparte-parte para mabigyan ng pang-ihaw yung mga nakiusyoso sa baba, yung mga nanagbo.
Yan po si parang Boyet. Tama.
At uh, pati po yung mga kapitbahay namin, buong kapitbahay namin ay makatikim man lamang kahit isang palang na pang-ihaw, di ba ga?
Magpapalang lagi namin si Tiyo Tony. Yan. Si Tiyo Tony nung ay hindi nung nakaraan ay si Tiyo Jun pala.
Share, share your blessings!
Ay si Tiyo Tony naman. Sa susunod.
Iba nga po palang parte ng isda ay sa sobrang dami nito ay ating isisigang kasama yung ulo, palikpik.
Ay ako na magpapalang. Ay ako may pang-ihaw.
Yung palikpik nga po pala daw nito ay masarap nga daw pong isigang at parang meron siyang uh, uh, taba-taba, di ba? Rich in omega three, yes. Yung iba naman po ay aming ipinirito. Yung atay saka yung bituka ay nilinis para ating gagataan mamaya. Ay ako na nga din ang nakatoka at sabi ni mama ako na daw ang magluto at masarap daw ang aking luto. Abay ng bola pa, honey, gusto lang akong utusan. Shoutout nga po pala kay Tio Tony na nagpalang ng aming isda, napakagaling, honey. Ay sabi ko sa susunod ako na nga magpapalang at nang ako'y may kaparte rin, honey, pag-ihaw. Charis. Abay kailangan matutunan at baka mamaya sa susunod ay ako ang makahuli ng ganitong malaking isda. Ay o di baga, ako na rin ang nakahuli, ako pa rin ang magpapalang, ako pa rin ang magluluto. Saya ng buhay.
Bibili ako ng itak.
Lang mama. Oo, pya. Bigas din ani ho. Oo, no, sarap na yung isigang.
Sariwa. Sariwa.
Oo nga, Tiyo.
Bago kong tanim yun eh.
Yes. O, di baga, may pang-ihaw na si Unso. Unso, oh, may pang-ihaw na ikaw. Di baga?
Kaya pa, kaya.
Aba.
Ulay!
Si ina mama, wala.
So ayan na nga, papakita ko na sa inyo ang aking mga niluto for today's vlog. Hindi ko na na-explain at itong aking mga lutuin naman ay kayang-kaya nyo rin naman at kitang-kita naman sa video kung ano ang aking mga pinaggagagawa.
Ano gagawin mo dyan? Piprito?
Hindi.
Ano?
Yung kay Bruno, baka adobo.
Yeah, adobo.
Yun. Yung lamangan nila, halimbawa ang lamang ay one hundred.
Ay, ako alam ko yun. At ako na may adik sa... Ako na may adik.
Naka six hundred pesos sila mama ng ano. six ninety, kulang-kulang seven hundred.
Nay! Yan, tapos bibigay po sa akin.
Ibibigay sa iyo.
Pambili ito ng bigas.
Ang bili ng bigas daw.
Oh.
So that's it for today's chika. Maraming salamat sa inyong suporta mga kabalat. Thank you, thank you po sa inyong mga nanonood, mga nagla-like and na nagsishare ng aking mga videos. Pauwi, pakisubscribe na rin po ng aking YouTube channel. Baka naman. So tayo po ay uh, kulang-kulang one hundred, ay hindi, saktong one hundred twenty-five na lang po ang kailangan ko para mako one thousand subscribers tayo. Maraming salamat sa inyo. And lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. That's it for today's chika. See you on my next vlog. Bye!
Hello! Kumusta?
Mara nagbablog.
See you sa next vlog doon sa playa ng Banagan.
Sabi mo, bye!
Bye-bye pala. Maraming maraming salamat. I love you all.
<laughs> Thank you, Kuya Bel! <laughs>